Oh, ang ganda. Ah, may plato na tayo. <laughs> Nakakahiya man pero laban. Uh, papasok na tayo, makikipiesta. Hi guys! So for today's video ay nandito kami sa bukid. <laughs> Para makikain po dahil fiesta dito. Ay, invite tayo ni Kuya Jake. Yan sila, oh. Ah, diba, nauna na sila. Tamang-tama at wala kaming ulam. Tapos takas na rin sa bayarin. Naningil na naman yung kuryente. <laughs> Naningil na naman yung kuryente. Pabukid pala to, pabukid. Pakita ko sa inyo yung ano, destinasyon natin, yung daan. Sarap manirahan sa bukid talaga. Kaso nga lang, malayo pa sa ano, <laughs> city. Siyempre, oh, kahit ganyan lang na bahay, oh. Ako, hindi na ako dyan. Tapos may mga tanim-tanim, gulay.
Natawa si ate, tumawa si ate sa akin man. Mukha ba akong clown? Mukha ba akong clown? Mukha ba akong clown?
Hoy!
Sino yun? Ha?
Ayun. Kada Katipunan.
Mm.
Grabe.
Wala. Mm. Parang dito na yung destination natin. Malayo pa ba, May? Happy Fiesta, Barangay Biniray, Katipunan. Mayor Michael. Alright. Oh, ang ganda.
Fiesta talaga dito. Yeah. Natuyo na yung ano, tawag niyan, mine. Ha? Basa ka. Loading. Grabe, ang ganda ng ano. Ang ganda ng daan nila dito. Fiesta nga. Maraming tao. Alright. Ah, may plato na tayo. <laughs> Nakakahiya man pero laban. Ayan, papasok na tayo makikipiesta. Ay. Madagway, oh. Bro.
Itik ko no. Batang artista yun.
Oh, di ba? Kakain na kami. <laughs> Ayan na sila, kumain din ako. Ako. Oh. Diba? Boy, solved na boy.
Damay na ne.
<laughs> Kain. Guys, so nandito kami sa may bahay na to. Oh. Ayan, may kainan na naman dito. Ewan ko, birthday or... Oh, fiesta. Fiesta. Fiesta po kuya, di ba? No? Kasama. Tao bandere.
Fiesta. Ayan yung mga kasama natin, no? Ayan, sina June, si Kukong, sina Kuya Jake. Ayan, dyan. Ayos talaga. Oh, first honor. <laughs> Geng, geng. <laughs> Pitik, isa ka pitik. <laughs>
Sister, sila pod.
Ah, inay, lami isudan.
Siyalan pod.
Syalan jud. Shrimp ako, ang ganan ko shrimp.
Gatos mga boy.
Lapdos. Honor. <laughs> Geng, geng. Third honor. Ro. Hinay.
Nagkapatid oh.
<laughs>
Lechon daw.
Wala pa gadukduk pa.
Balik na to. Wala.
Chap pa gid chap.
Mo di na mo
Para na nang nagakuan mailad.
Third honor. Oh, hinay. <laughs> Next, next. Oh, hinay. <laughs>
Kab ni.
May nawit sa please. Lagi na lang nakikita sa video si Kuya Jay. Hala, assorted din yan, assorted. <laughs> Assorted din yan, assorted. Nantay lang maahaw. Bunal boys. Himagas lang. <laughs> Tag-iya ni siya, tag-iya. Tag-iya ba? <laughs> Ha? <laughs>